Yan, dahil nagmamacho siya ang Choco, nagpapasubo. Yan, nagpapasubo sa ate na napaka-arte. Ayan, oh. Ay!
Ay!
Choco! Nagulat pa ako. Buti na lang mabait talaga si Itim-Tim. Di ka pinapatulan. Diyos kong mahabagin naman.
Yan, sa'yo to itim mo pa, hindi mo pinatulan.
Hmm. <laughs> Grabe talaga tong si Siopaw. Kala mo, iyang laki na yan ni Cho, ni Itim. Isang sagpang ka lang sa liig. Ay, grabe ka. Mm. Nagpapasubo sa ate, gabing-gabi ayaw kumain. O, ayan. Mm.
Hoy! Dito.
Sige, subuan mo yan. Spoiled mo pa more. Ang bambantot. Gato rin. Gato rin.
Ay, itim. Kay Choco to.
Bambantot.
Ay.
Bamban. Oh. Mm. Oh, ayan, para hindi kayo naiinggit. Mm. Baboy yan. Nagiging ma...
Itim, dun ka kay mama.
Mm. Mm.
Ay, si itim, tim ma. Oh, tawagin mo.
Tim-tim, wala na.
Oh, ayan na, oh. Sabik na sabik pa naman.
Mm, wala na, munggo na lang sa'yo. <laughs> Hmm, abnoy-abnoy talaga to si Tim-Tim sa lahat ng mga alaga namin. Ito ang abnoy-abnoy. Oh. Mm.
Choco!
Wala na. Wala na, wag na manghingi. Pakainin ko kayo. Hmm. Wag na manghingi. Tama na, pakainin ko kayo. Gagawa ako ng inyo. Hmm. Ganyan, di ka pwedeng magsulo sa pagkain dito sa bahay. Talagang kailangan mag-share ka.
Ito, oh.
Share the love. Mm. At yung bidabidang isang yon, talagang ayaw kumain. Kaya ayan, sinusubuan, nagpapasubo pa. Siyempre, para hindi mainggit ang mga dagols, subuan din. Kaso, ang bibilis <laughs> kumain. Tatlong hiwa ng baboy, ubos agad. Mm, ayan. So, gagawa na ako ng pagkain nyo.